What's up mga tol? So good day. So ngayong araw ngayon, papalit tayo ng shock ng ating click sa likod. Okay? Rear shock. Palitan natin ng Racing Boy. Ayan mga tol. Ito yung papalit natin. Ayan yung kasama niya. Ayan, so may sticker, may manual, ano to? Ano ba to? Warranty purchase. Okay, warranty period. Ayan. Tapos, merong to. May mga bushing. Ayan. Tapos, dalawang washer. Tapos, Allen. Alright. Ayan mga tol, so balik tayo. Let's go. So ayan mga tol, so napasok natin yung motor dito sa loob. Dito tayo mababaklas kasi medyo masama yung panahon sa labas. Kaya pinasok ko na. Ayan, okay. So samahan niyo ako. Tara, let's go. Ayan mga tol, so pinili ko magbaklas dito sa taas kasi syempre para malinisan ko rin yung ilalim yung tangke kasi napakadumi. So ang babaklasin na naman natin dito is ito, yan. Tapos ito, U-box, tsaka yung tangke. Ayan ito, baklasin natin to. So gamit na kayo ng ano dyan, ng Phillips screw, okay? Kaya mamaya pagkabuksan na natin. Ayan, kitang-kita nyo naman mga tol, napakadumi. So kaya pinili ko magbaklas dito sa taas kasi linisin ko tong tangke. Okay. Alam nyo, meron naman kasing paraan dito. Pwede mabaklas dito mga tol. Tip ko sa inyo, pwede mabaklas dito para hindi nyo na hubarin yung motor nyo. Pwede kayong gagamit ng gantong tools na 14mm, pero yung nakabaliko, yung nakaganyan, no. Basta meron yun, yung nakabaliko to. Pasok lang yan dito, dukot-dukot lang. Okay, sa mga hindi pa nakakaalam na pwede mabaklas dito. Okay, kasi yung iba nakikita ko, tanggal lahat ng fairings eh. Hinuhubaran yung motor. Hassle yun. So ayan mga tol, to yung natanggal ko na yung ano, U-box. At saka para linisan din natin to. Okay, tingnan mo, napakadumi oh. Ilang taon ba naman to hindi nabuksan siguro. You know, 4 years. 2021 model to. So ano ngayon? 4 years. So ewan ko lang kung kailan ito binuksan ng may-ari dati. So tayo na may-ari, kaya tayo na responsible ngayon. Di ba? Ayan. Di ba? So ayan lang naman yung tatagalin natin dyan, oh. Yan. Yan. Tapos yon. Yung yan, tornilyo dyan. Tapos ito, panglima. Para maangat natin to. Tapos pwede natin install yung rear shock natin. So ayan mga tol, so nabaklas ko na. Ayan, so tignan na natin yung loob. What's up mga tol? So ito na, natanggal ko na yung U-box at saka yung tangke. Okay, so kaya ganito yung ginawa ko, paraan para mapalitan tong rear shock natin kasi maglilinis tayo dito. Ayan. Diba? Napakadumi. So good thing din na nabuksan to para malinis natin to kasi parang ano yun, alam mo, pwede magtanim ng kamote eh. <laughs> Para matanggal tong nut na to, gagamit tayo ng 14 mm. Okay? Ayan.
Yun. Diba? Tanggal na tol. Yan o. Yan. Natin ilagay. May washer yan. Huwag niyong kalimutan mamaya. Yan. Tapos dito naman sa baba. Ayan. Ito naman is gagamit tayo ng 12 mm socket. Ayan o. 12 mm yan. Ayan, so kamay na natin. Hugutin na natin yung shock natin mga tol. Kasi ano siya eh, lumalagotok na eh, hindi na nagpa-play eh. Malambot na. Ayan. Yun. Dahan-dahan lang. Yun. Pasensya na kayo sa motor, madumi. Ayan. So, linisin natin mamaya. Wow, ang gandang tignan, di ba? Di ba? Di ba? Ah, solid. Excited na ako sa outcome mga tol, oh. Ayan, so compare natin. So, medyo mataba yung stock, no? Ayan, oh. Ang gagawin natin dyan mga tol is maglalagay tayo ng washer dito kabilaan. Okay. Ayan mga tol, so okay na. So maglalagay kayo ng dalawang washer dito para magkasya yung ano, RCB na shock. Okay, kasi malapad kasi yung ano eh, yung rear shock ng stock. Ayan, yung stock na rear shock malapad, kaya kailangan mo maglagay ng ano dito, dalawang washer. Okay, para pantay. Ayan, dito. Okay na. Ayan oh. Di ba? Di ba? Ayan, so ito naman kabit natin. Ilalim. Dito. So ayan mga tol, so kinabit ko na yung ano, ilalim na bolts. Ayan. Diba parang ganda oh. Hugas na lang kulang eh. <laughs> Diba? You know, racing boy oh. So ayan mga tol, nabalik na natin. So ayan na siya. Ah, di ba? Alright. Ganda. Diba? Oh. So ang sukat niyan is 330 mm. Stock shock lang ng ano, click. Ayan mga tol, so hanggang dito lang muna yung ating video. So sa mga gusto mag-check out ng ganitong shock, ilagay ko yung link dyan. Tapos maglagay na rin ako ng yellow basket dyan para hindi na kayo mahirapan mag-order sa ating rear shock na Racing Boy. Ayan. Okay mga tol, so hanggang dito lang muna yung aking vlog. Ride safe everyone mga tol. Bye-bye. Once again, this is Motonathics. Bye-bye.